For today's video, ang ganap natin ay syempre mag-share tayo paano gawin ang isang oatmeal cookies. Yes, ito po ay recipe ko po matagal na at ito po yung ginagamit ko na recipe nung ako po ay meron pang cake shop. Yes, isa po ito sa bestseller. Yung isa ay na-share ko na po yung chewy, chunky cookies. So samahan niyo lang po ako guys hanggang sa dulo para magabay po kayo kung paano gawin ang isang oatmeal cookies. Of course, recipe ni Togs. <laughs> Ayan, so i-present ko po sa inyo yung mga ingredients na gagamitin, okay? So una sa lahat, of course, yung ating bida-bidahan na rolled oats. So yung mga ganitong klaseng oats yung gagamitin natin. Hindi yung instant na oatmeal ha. Ito siya guys. Nabibili ito sa grocery. This is 500 grams, nasa 70 plus, 5 cups. So 5 cups ito lahat. Ito yung gagamitin ko po. And gagamit po tayo ng all-purpose flour, 3 cups. The sugar, brown lang yung available ko. So 2 cups po ito. Pero kung kayong gagawa, okay lang gumamit kayo ng 1 cup of white sugar and 1 cup of brown sugar. For the eggs, apat ang gagamitin ko kasi small size lang po ang available na itlog. <laughs> Kung yung available sa bahay nyo ay large to XL, 3 eggs lang. First, yung butter, mga ganito, isang 1 cup na to. At i-melt natin siya sa microwave or kung wala kayong microwave, pwede nyong bain-marie, yung parang double boiler. Or pwede nyo direct sa apoy pero make sure na hindi siya masusunog. Basta mag-melt lang siya, okay? Cinnamon, gagamit tayo ng 2 teaspoon. Kung gusto nyo malasahan pa more yung cinnamon, you can add a little bit kahit gawin yung 2.5 teaspoon. Pero ito hindi kayo pwede mag-adjust. 1 teaspoon of baking powder, 1 teaspoon of baking soda, and 1 teaspoon of salt. And ito, gagamit po ako as flavoring. Oo, ito kasama po ito sa recipe ko ha. Ito po ay maple syrup. Pwede ko kayo gumamit ng original, cinnamon, kung anong meron kayo dyan. Kung wala, kung gusto niyo talagang gumawa, bibili po kayo. Wala kayong choice. <laughs> Gagamitin niyo naman yan pag may pancake kayo. Gawa kayong pancake para sa anak niyo. So, gagamitin ko lang tong stand mixer. Kung wala naman kayo nito, eh, pwede niyo pong gamitin yung hand mixer. Kung wala naman kayong hand mixer, gamitin niyo yung mga braso niyo. Malalaki yung braso, okay? So, since injured tayo, so gagamit lang ako. Sana mag-cooperate ito sa akin kasi medyo hindi na maganda yung kanyang tunog-tunog pag umaandar, okay? So, start tayo guys. Mag-uumpisa po tayo sa sugar. So, ilalagay ko itong 2 cups dito. Imimix natin yung butter dito, yung melted butter. Kailangan simutin. Napakamahal na ng bilihin. Oh, may tunog na siya. Oh my God. May tunog na siya guys. Yung narinig nyo, hindi na maganda. So, ito na siya. So, rinig niyo yung ano niya, ingay. Ganyan po siya guys. Hayaan ko lang siya mag-incorporate yan. Then, babalikan natin yan. Okay? So, habang minimix natin yan, yung ating butter and sugar, itong all-purpose flour at saka yung rolled oatmeal, i-combine ko yan guys. Okay? I-combine natin yan.
And then, of course, imimix natin. At tatabi muna natin, isi-set aside. So, yan yung ating, oh, hindi na siya umiikot ng maayos. My God. So, hindi na siya umiikot ng maayos. So, wag na natin ipilit ang ayaw. <laughs> Mix ko lang. Ayan. So, kulang pa talaga to. Need pa talaga to na i-mix ng konti pa. So, gamitin ko yung whisk ko. Ito. Imi-mix lang to hanggang makita nyong nag-incorporate na yung sugar sa ating butter. So, tingnan nyo, nag-iba yung kulay niya, di ba? Ito po yung mga baking soda, baking powder, cinnamon powder, at saka yung salt. So, pinaghalo-halo ko na yan. So, ilagay ko na yung egg, one at a time. So, 4 eggs. Oh, yeah, mani. Halo-halo muna. Pag nakita mong nag-combine na yung egg, yung isang egg, saka ka magdagdag ng another egg. Okay, pangalawa. Mikos ulit. Ay ng scraper kasi may mga sugar na nasa gilid ng ating bowl para masama po siya sa pag-mix. Mix ulit. Tatlong eggs. Oy! Ang dalawa. Okay. What to do yan eh? <laughs> Nag-dive in silang dalawa. That's alright. No big deal. <laughs> So, ilalagay natin yung ating pinaghahalo-halong baking soda. Mix natin. Bango. Super bango. Kalimutan ko palang banggitin yung vanilla, 2 teaspoon. Ayan. Sama yung maple syrup na 1/2 cup. Ayan, simutin. Kasi mahal ang maple syrup. <laughs> So, yan. Hahaluin natin ulit. Hanggang sa mag-incorporate lang lahat at mag-well combined yung ating mixture. From time to time, palagi siyang i-scrape sa gilid. Kasi may tumatalsik sa gilid na mga sugar na hindi na mimix ng maigi. So, ayan. So, sa tingin ko, na well combined na siya. Check ko lang kung meron pang mga gritty-gritty something. Oh, wala na. So, i-add ko na po yung mix na flour at saka oatmeal. So, unti-unti ko siyang ibubuhos dito, guys. Mixer, hindi pa naman siya mabigat. So, I mean yung whisk, hand whisk. Mamaya magpapalit ako ng wooden kasi bibigat na yung ating mixture. Ganun lang yung pag-mix, ganyan-ganyan lang. Huwag magpa-stress. <laughs> Halo-halo lang ganyan. Alalay lang siya, kumbaga. Yeah. Before that, scrape ko muna lahat.
Mahal. Alam nyo, yung cookies sa labas, nasa 80 pesos kung doon sa coffee shop. Eh, kung gagawin nyo sa bahay, naku, makakarami pa kayo. Yan, medyo matigas-tigas na. So, yan. Nagpalit na ako, naglagay na ako ng gloves kasi kakamayin ko na siya. Hindi na kaya ng aking kamay yung paghalo gamit ang wooden. Nagpalit pa ako, ano? <laughs> Before that pala guys, maglalagay ako ng ito, raisins at saka yung chocolate chips. 1 cup na raisins at 1 cup na chocolate chips. Ayan. Lagay ko na para dire-diretso. I-chill ko muna to bago ko i-bake kasi para mag-set yung flavor talaga niya, no? Kasi mas lumalasa yung cookies natin pag nachi-chill talaga siya bago i-bake. Okay, so this is enough. So, depende na sa inyo guys kung ilan yung timbang-timbang na gagawin nyo, ha. Ititimbang nyo or tansya-tansya na lang, ganyan. Tapos ilalagay nyo sa tray. Bahala kayo kung malaki inyo. Pero kung business ang gagawin nyo, tansyahin nyo po siya. Ang sa akin dati, 40 grams. Tinitimbang ko talaga. Bahala kayo kung anong timbangan ang gagamitin nyo para maging pantay po yung bawat isa. So, yung dating sa cake shop pa, binibenta ko to 165. That was 2017 pa guys. Sa 10 yung laman. So, medyo mahal lang yung mga bilihin guys. So, syempre, normal, mahal na ang magiging price nito. Okay? Pero hindi po ito for business ha. Para lang sa amin to. <laughs> Kasi ito ay para sa amin lang. Not for business. Kada araw. <laughs> Dalawang cookie. So, ito yung iba, ilalagay ko sa plastic container at i-store ko siya sa freezer. Kung gusto ko mag-bake, mag-bake ako. Oh. Yan. Diba? Tingnan nyo. Tingnan nyo ng malapitan ang ating oatmeal. Grabe. Namiss ko yung oatmeal cookies. So, ano pang inaantay nyo? Gawa na kayo nito. Mag-comment kayo dyan sa baba ha kung gumawa kayo nito at i-share nyo sa akin kung ano yung naging result ng inyong cookies. Guys, thank you for watching. Bye! Don't skip the ads! Ang hirap ngumiti. Kasi baka nandito yung chocolate. Oh my God, this is so yummy!